Hello, hello, Leo Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong weekly reading for October twenty hanggang twenty-six. So Leo, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have, wow, the Nine of Cups. Alam mo na, Leo, kapag po, kung lagi po kayo nanonood sa akin, kapag po lumalabas na si Nine of Cups, time mo na to to make a wish. So ngayon, pikit ka and make a wish kasi talaga matutupad na yan this time. Congrats po. In the area of what you want, you have the Five of Pentacles. Lovely. In the area of what you need, you have the Nine of Wands. In the oh, nine nine, release. So meron kang dapat pakawalan. Mamaya pag-usapan natin kung ano yan. In the area of what's affecting your current energy, you have the Devil card. Baka ito yon, okay? In the area of your near future, meron po kayong Temperance card. Wow, Archangel Michael is here, protecting you and guiding you. Like this video para makuha mo talaga yung frequency of Archangel Michael. In the area of your challenge for the week, you have the Justice card. In the area of your fortune, you have the Empress card. Wow, creation. Kung ano yung binibuild mo, nandito na yan. Congrats po. In the area of your divine messages, you have the Four of Cups. At ang outcome for the week, Leo, ito yun mamaya sabay-sabay natin siya bubuksan at the end. But first, thank you muna mga Leo for all of your donations, saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Yan lang po yung tanging paraan para po supportahan tayo every time na meron po tayong free reading for Leo. So thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. At the background of your energy, meron po kayong Four of Pentacles. Sinasabi dito ni Four of Pentacles na kailangan mo daw i-let go yung mga bagay-bagay this week, Leo, na hindi na importante sa'yo o wala nang saysay. Kitang-kita ko yung pagki-keep mo eh, whether hoarder ka ba, may hino-hoard ka bang mga plastic o mga um, souvenirs or ticket or mga lumang gamit na panambak lang sa bahay pero kailangan na i-let go because um, hindi na para sa'yo or meron ng stuck energy. So ramdam ko yung kailangan mo daw maglinis muna this time so that yung mga enerhiyang stuck sa bahay mo ay mag-flow, mag-let go. Ganon din pagdating sa yung mga kinikip sa life mo, whether relationships, mga pangarap, or mga idea na you're gonna realize hindi na para hindi na pala para sa akin. So let go of that para pumasok na yung mga bagong blessing, mga bagong frequency of new energy na magbibigay sa iyo ng bagong saysay moving forward. You have four four here telling you, yes, you are protected. Archangel Michael is here giving you that assurance. Kaya like mo tong video na to to activate and thank Archangel Michael with that protection. Okay? At the center, meron po kayong Nine of Cups. Wow na wow. Meron kang dasal, meron kang wish na matutupad this time. Nandun ka na ha, because this is your overall energy for the week. Okay, Leo? Kitang-kita ko na meron kang inaabot na pangarap. Meron kang tinutumbok na manifestation or finish line or a milestone sa buhay mo this time. Sabi mo, pag to naabot ko, kompleto na ako, okay na ako. Pero at some point, kitang-kita ko dito, Leo, na para bagang Medyo ano ka eh, parang masyado kang guarded. Parang ayaw mo kumilos, ayaw mo gumalaw, ayaw mong um, mag, mag, mag-risk or mag-try. Pero paano mo daw maabot to kung medyo ilang ka or medyo um, hindi ka ganun ka-committed in creating or building this? Kailangan daw nandoon ka sa aspetong yon. So, i-comment mo nga sa baba, Leo, ano ba yung minamanifest mo na yan? Ano ba yung mga hiling mo? Kotse ba yan? Bahay ba yan? Makabayad ba sa utang? Ano to? Ano to sa buhay mo? Um, writing it down on our comment section is like manifestation board, no? So parang sinusulat mo dyan yung mga pangarap mo and it will come true, okay? Para mabalik-balikan mo tong video na to at makita mo for the next two months, two weeks kung dumating na ba yung manifestation mo. But here, kitang-kita ko rito, you need to align yourself, Leo. I-align mo yung sarili mo dun sa pangarap mo para makuha mo siya. Example, lagi ko itong ginagamit na example ha, baka narinig mo na pero tugmang-tugma siya. For example, balak mo maging singer, pero hindi ka naman nag-audition, hindi ka naman kumakanta sa TikTok o kaya sa social media, so paano ka madidiscover? Paano ka makakahanap ng, alam mo yon, viewership, kumbaga, na mananalig at maniniwala sa dream mo na yan. So, if you have a wish, if you have this talagang bagay na gusto mong tumbukin, dapat handa ka mag-align dyan. Okay? So, head on with your wish. Salubungin mo siya, kumbaga. Okay? Clarify natin, Nine of Cups. Saan po kayo nanonood, mga Leo, ng ating video today? I-comment nyo nga po sa baba kung saan kayo nanonood ng ating uh, reading. Saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating uh, uh, reading for today. Okay? Nine of Cups, you have, uh, tumilapon, the Chariot card. Wow! Sugod daw, abante ka daw, kunin mo daw, no? Nakita ko rito na patungo sa iyong pangarap, meron kang advance movement. May pag-charge forward eh. Chariot to eh. Kitang-kita ko rito, ready ready ka na daw. Um, you have the readiness and also kahandaan para lakaran tong wish mo na to, tong dream mo na to. Narinig ko, wag ka daw urong sulong, ano? Kaya nga sabi ko sa inyo kanina, tama na yung pag-guard sa sarili mo. May chance ka magtagumpay this time, especially po kapag lumalabas si Chariot card, garantiya ito or sign na kung ano man yung lalakarin mo, tutumbukin mo, gagawin mo, na wish mo, tagumpay ang outcome niyan. So, believe in yourself, you will reach that milestone, okay? In the area of what you want, you have the Five of Pentacles. Five of Pentacles, kitang-kita ko rito yung kayod mo at hirap mo, palagpas sa estado ng buhay mo this time. Some of you, baka walang pera, nahihirapan sa trabaho, o meron kang inaasikaso this time at talaga namang hirap na hirap ka na. Um, narinig ko sabi ng iyong spirit guides, humingi ka na ng tulong kung kinakailangan mo. Okay? Masyado mong kinakanya o sinasarili yung ginagawa mo to the point na kahit nahihirapan ka na, pinipilit mo pa rin sarilinin yung bagay-bagay na yan. Narinig ko na you need other people's assistance or guidance or kahit manpower man lamang to help you alleviate itong dinadanas mo na ito.
Narinig ko na maaaring yung ibang tao ang padala sa'yo ni God para matapos na yan at mabuo na yan at makalagpas ka na dyan. Um, narinig ko rin dito na sometimes you need to ask. Baka naman kasi hinihintay ka lang din ng ibang tao sa, sa sasabihin mo. Kasi baka mamaya ayaw ka nilang pakialaman, ayaw nilang pangunahan ka, and they're just waiting for you to ask their help. Okay? So ngayon, laksan mo ang loob mo, hindi mo kahinaan tong paghingi ng tulong na to, ha? You just have to tell yourself na, okay, hindi natin to kaya mag-isa, kailangan natin tulong ng iba. Parang ganyan, okay? The Five of uh, Pentacles is being clarified by, you have the Page of Pentacles. Yes, Page of Pentacles all about you prioritizing whatever you want to get in your life. Meron kang gustong kunin, meron kang gustong maganap, or meron kang bagong blessing na parang gusto mo i-try because nakita mo yun, ay, promising to ah, parang, parang pwede sa akin to ah. Parang dito na ako aasenso. Pero ngayon nahihirapan ka sa paghawak niyan or sa pag-abot doon. Kaya ngayon, kung gusto mo talaga makamit to, do everything that you can para ito yung makuha mo. Kung kailangan humingi ng tulong, edi hingi ng tulong. Kung kailangan makiusap, hindi makiusap, di ba? So, nakita ko talaga dito, you cannot do this on your own. Kasi hirap na hirap ka na nga eh. Parang feeling mo, kaya ko pa ba? May power pa ba ako to create this, to build this, to have this? Pero sabi ng spirit guides mo, yes, meron eh. Meron eh. Kaya open yourself to others, ha? Maaaring kasi for a very long time, sinasarili mo lang. Kaya ngayon, open so that you can get the, the um, paggaan na kinakailangan mo. In the area of what you need, Leo, you have the Nine of uh, Wands here. Nine of Wands, sinasabi ng spirit guides mo, huwag kang susuko. Kaya especially kahit pagod na pagod ka na o kaya hirap na hirap na, wala ka ng pag-asa siguro. Pero tinetest ka lang daw ng tadhana. Tinetest ka lang ng destiny mo. And nakita ko rito, matatapos na yung test for you. Malapit nang gumaan yung pakiramdam mo. Siyempre, nine na to. So after this, ten of Wands na. So ibig sabihin, nasa dulo ka na nung pinaghihirapan mong ito. Ngayon ka pa ba susuko? Siyempre, hindi. Kung kailangan mo nang gumawa ng mga kakaibang paraan o diskarte, uh, mag-research ka daw o kaya magtanong-tanong ka para makita mo yung tamang uh, diskarte or tamang strategy para all in all makalagpas ka na sa bigat na yan, do so, okay? Pero nevertheless, malapit ka na sa dulo nito. Kaya ngayon, wag ka na, wag, wag ka na, wag, wag na wag ka nang susuko with pertaining to this. Kasi you're gonna reach that, okay? Nine of Wands, i-clarify natin. Nine of Wands, you have The Four of Pentacles. Wow. Four, four, four. Telling talaga sa'yo, protektado ka. Ligtas ka. Alam ko marami ka mga alinlangan. Especially here, you have nine, nine din. nine, nine is all about release. Pakawalan mo na daw yung mga bagay na bumabagabag sa'yo o humihila sa'yo pababa or nagiging balakid pagdating sa mga bagay na dapat mong unahin. Page of Pentacles telling you, you need to prioritize your moving forward. Huwag ka na daw mag-dwell to sa negativity at pilitin mo ang sarili mo na i-push ka patungo sa ikakaunlad mo kesa mag-dwell ka sa kahinaan na yan. Okay? With the Four of Pentacles given sa iyong Nine of Wands, malapit ka na daw, malapit mo na daw ma-reach yung stable life or stability ng ginagawa mo. Alam ko ngayon, marami kang alinlangan, duda, takot, pangamba, or kawalan ng pag-asa. Pero nakita ko rito, malapit ka na sa stable energy. Ibig sabihin, makukuha mo na eh. Kaya panahon na daw para isipin mabuti, ano ba yung mga dapat kong pakawalan? Ano ba yung mga bagay na inaasikaso ko, na lumalamon sa oras ko, pero ma-realize mo pala this week na hindi na pala para sa'yo. So you need to think that through, okay? Um, narinig ko rin dito that release is your energy for the week. Meron ka talagang dapat bitawan at pakawalan. Both cards are telling you that with the Four of Pentacles and the nine, dalawang nine dito. Okay? In the area of what's affecting your current energy, meron kang Devil card. Yes, meron kang tinutumbok na goal or wish, pero baka daw matempt ka ng mga distraction or temptation sa paligid. Halimbawa, pangarap ko maging makapag-apply sa trabahong yan, sa kumpanyang yan, napakalaki, malaki ang posisyon, malaki ang sweldo, pupunta ka na, no? Biglang boom, nag-aya si pinsan. Uy, tara, doon muna tayo. Um, kain tayo doon. O kaya tulungan mo kung aasikasuhin yung kotse ko. Imbis na mag-apply ka, napunta ka dito. So, avoid temptation this time. Dapat malinaw sa'yo kung ano yung mga bagay na importante at ano yung mga bagay na kailangan bitawan panandalian para matumbok mo na ito. Huwag uurong. Narinig ko rin dito yung, ng iyong spirit guides, baka panghinaan ka na loob. Maaaring ang kalaban mo this time, Leo, ay ang sarili mo. Halimbawa, marami kang negative self-talk na parang, ay, huwag natin gawin, di tayo magaling dyan, tayo marunong dyan, baka hindi tayo makapasa kasi wala naman tayong skills, hindi naman tayo nakapag-college. Naku, wag na, baka mapahiya lang tayo. So, pinapangunahan mo doon ng nega, yung something na beautiful pa naman, na palapit ka na sa goal mo. So, don't urong, kailangan sumulong. Huwag kang umatras, kailangan umabante. Ganon ang Chariot card. So, believe in yourself, believe in your skills na kaya mo. With a Devil card here, nakita ko na dapat daw i-identify mo muna Kung ano yung mga humihila sa'yo pababa. Halimbawa, maling routine, tanghali ka siguro gumigising, ningas kugon ka siguro, magaling ka lang sa umpisa, hindi mo tinatapos. O kaya mabilis kang panghina, panghinaan ng loob porke makarinig ka ng bashing sa ibang tao. Sinasabi sa'yo, ay Leo, wag na yan, di ka naman magaling dyan. Masyado ka ambisyoso. Ikaw naman, ay oo nga no, wag na lang. So, madali kang mag-give in, madali kang magpatali sa kadena ng negatibo ng ibang tao. So ngayon, tanggalin yan. Let go so that ma-reach mo na yung potential mo at dreams mo, okay? Devil card, clarify natin. Devil cards being clarified by the Six of Pentacles. Yes, equal give and take. Panahon na para bitawan talaga yung walang saysay. Kasi parang naglalaan ka doon ng effort with the Six of Pentacles, ha. Naglalaan ka dito, naglalaan ka ng pagmamahal dyan, naglalaan ka ng pera dito, naglalaan ka ng effort dito. Ang tanong, bumabalik ba? May saysay ba? Nakukuha mo ba yung mga bagay na binibigay mo? Kasi kung hindi, putulin na yan sa life mo. Ito, nag-e-effort ka sa job na to o sa pangarap na ito, pero parang, mm, parang wala nangyayari, so lipat tayo. Doon tayo sa may saysay, doon tayo sa may napapala tayo. Halimbawa, tong kaibigan na to, pag may time ka, binibigay mo sa kanya. Pag may kailangan siya, binibigay mo. Pero pag ikaw nangailangan, binibigay din ba niya yung time niya? Pag wala, putulin na yan, bitawan na yan. Learn to assess and also assert yung mga bagay na dapat mo makuha. Karapatan mo yan eh, kasi binibigay mo, di ba? So, you need to really identify kung ano yung mga ilusyon at ano yung mga bagay na talaga akala mo maganda at maayos pero yun pala hindi. Okay? In the area of your near future, meron po kayong Temperance card. Nakita ko rito yung pagkapagod mo at paghihirap mo, meron patutunguhan na maganda. Kaya ngayon, huwag ka daw mag-shortcut, huwag ka daw mainip, huwag ka daw mataranta, uh, magkaroon ka na mahabang-mahabang pasensya pagdating sa mga binubuo mo kasi darating yan sa'yo. Okay? Narinig ko rin dito magkaroon ka daw ng harmonious relationship with the people around you. Um, masyado ka maalab, Leo. Masyado, masyado ka matapang, maalab, dramatic, uh, fiery, no? At very, very theatrical kaya minsan eh. So, sabi ng spirit guides mo, learn to suppress your emotion, ha? Hindi pwedeng puro emosyon lamang o sigaw ka ng sigaw or kaya silakbo ng damdamin. Sometimes, kailangan daw panatilihin mo yung kalmado lang, relax lang, kapayapaan lang, tahimik lang with the people around you. Huwag mo na daw masyadong i-big deal yung mga bagay na hindi naman ka-big deal, big, ka-big deal, big deal o hindi permanente. Okay? Learn to also to focus sa mga kine-create mo, ha. Huwag ka matempt sa ibang bagay. Okay? Eyes on the prize in the creation. Makikita mo mabubuo yan in due time. Okay? Especially, katabing-katabi niya the card of creation, the Empress card. So, may mabubuo, may makikreate, kaya huwag na huwag kang matakot o mapagod. Okay?
The Temperance card, you have the Death card. Yes, wow, katapusan talaga to. Katapusan ng inaasikaso mo, kung pagod na pagod ka na, hirap na hirap ka na, makakaasa ka that what you're creating will meet it, will meet its end. At doon matutumbok at makikita na ready ka na for the change, ready ka na for the next level ng ginagawa mo. Kaya kung ngayon medyo ka, meron, may, meron kang inaasikaso, halimbawa papeles, dokumento, bahay, or ugnayan, or trabaho, makakaasa ka na may katapusan din yan at may reach mo na yung next level. Kumbaga, hindi ka na ganoon mahihirapan. So, congrats po. In your divine messages, uh, in your challenge rather, you have stubborn, yes, huwag daw matigas ang ulo, no? Kung kailangan bitawan, bitawan. Kung kailangan mag-grow, mag-grow. Uh, huwag ka daw masyadong mataas ang ego with reaching your goals, ha? Uh, kailangan daw nakatapak pa rin sa lupa ang mga paa at uh, maging humble enough while going forward with your dreams. Huwag daw, um, ma- narinig ko makinig sa payo, makinig sa ibang tao. Hindi porket gusto mo, gusto mo lamang. Sometimes you need to listen, mag-bend down, maging malleable, maging flexible. Huwag matigas ang ulo. Another message, inner balance. Kailangan daw sa loob-loob mo, alam mo yung mga bagay na kailangan hakbangan, kailangan aksyonan, at huwag na daw i-avoid yung mga bagay-bagay na kailangang i-accept sa life mo. Halimbawa, um, meron kang kaibigan na palautang, pero kinikip pa rin sa life mo, pero siya pala yung rason kung bakit ka nasasaktan, kung bakit ka nai-stress. So, panahon na para putulin na yung ganyang setup, no? Kung ayaw mo siya mawala sa buhay mo, and then mag-draw ka ng boundaries na parang, huy friend, friend kita, mahal kita, pero hindi na kita pwedeng pautangin. Parang ganyan, draw the boundaries para yung mga bagay na nahihirapan ka, ma-resist mo na siya, okay? In your challenge, you have the Justice card. Panahon na daw para kilalanin mo yung mga bagay na hustisya. Sabi ko nga sa inyo, kung parang feeling mo na dinidisrespect ka na o ginagamit ka lang, ginagaslight ka lang, magkaroon na ng boundaries. Set that law para sa sarili mo against them. Huwag mo laging hayaan na kinakayan-kayanan ka or binabastos ka o parang feeling mo you're so left alone. Panahon na para i-impose yung batas na yan and give your full parang paninindigan sa ginagawa mong yan. Nakita ko rin dito, huwag ka daw mag-jump into conclusion. Ngayon linggong ito, Leo, ha? Uh, maaring makakuha ka ng impormasyon. Bigyan kita ng example. Halimbawa, um, si kapitbahay mo, si Maring Cora, halimbawa, lumapit sa'yo. Huy, sa uh, Leo, sabi ni ganto, um, ano ka daw, marami ka daw utang sa bangko, ganyan-ganyan. Siko naman, hindi ah, wala akong utang doon. Bigla ka lang sumugod agad-agad doon sa kaibigan mo. Hindi mo muna nilinaw kay Maring Cora kung totoo ba yung sinabi niya. Baka mamaya narinig niya yung mali. O kaya ay chismis lamang yun, walang basehan. So, Gumawa ka agad ng very, very complicated thing. So sabi dito, don't jump into conclusion. Alamin mo muna yung katotohanan, siguraduhin mo muna, huwag ka maniwala sa fake news, and then think first. Because this card is a card of action and consequences. Bawat action mo may kapalit yan, may kabayaran yan. Kaya kailangan iniisip mo na. Baka mamaya kakakilos mo na hindi pinag-iisipan, maapektuhan ng pamilya, maapektuhan ng trabaho, maapektuhan ng negosyo, maapektuhan ng ipon. So make sure na nag-iisip muna bago humakbang. Justice card, clarify natin. You have the Hermit card. Yes, time na for muna para sa'yo na mag-solo muna, soul searching, pag-isipan, timbangin, bago ka gumawa ng hakbang. If you could just ask yourself, teka, tama ba yung narinig ko? Teka, tama ba yung action na to? Teka, pag-isipan ko muna. So, kapag nalaman mo yun yung sagot, saka kumilos. Okay? Yan ang challenge sa'yo. Uh, marami kang gagawin daw this time na hindi pinag-isipan o hindi mo na pinagmuni-munihan. Kaya ngayon, pag-isipan mo na ha, maging babala na to sa'yo, Leo, okay? A warning for you to think first, alamin mo na ang truth, mag-research muna bago kumilos. Find the answers. Karapatan mo malaman yan. Narinig ko rin dito kung merong mga taong minamadali ka sa isang proseso o sa isang pag-oo, sometimes sabihin mo sa kanila, teka, teka, mag-iisip muna ako, huwag niyo ako madaliin para tama ang iyong magiging desisyon, okay? In your fortune, you have hold the course. Yes, eyes on the prize. Sabi ko nga sa inyo, umiwas ka sa mga temptasyon. Baka matempt kang gawin to, gawin yan, imbis na ilaan mo yung time mo at effort mo sa isang bagay. Hold your vision. Another message in the flow, everything is smooth sailing. Yes, smooth sailing ito, advance forward ka patungo sa goal mo. Kaya, no worries, i-like mo tong video na to kasi smooth sailing daw ang, pat ang daan mo patungo sa goal mo. So, like this video to activate that message, okay? I-claim mo na rin sa baba, I claim the uh, smooth sailing movement of my goal, of my wish, of my prayer. In your fortune area, you have the Empress card. Yes, napakaswerte mo this time, okay? Meron kang binubuo, either proyekto po yan, or uh, dokumento, or trabaho, or talagang endeavor sa buhay mo na nitong mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, pagod na pagod ka na sa pagbuo nito. Huwag kang mag-alala, this week, ma-create na yan, okay? Makikita mo na yung maayos sa takbo, maayos na andar, at nakikita mo na yung development, yung uh, pagbuo niyan, na parang, ay, malapit na, ma-create ko na. So, sisigla ka this week. Narinig ko din, huwag ka daw padalos-dalos. Relax ka lang. Uh, it will be created kahit hindi ka maghirap, no? Parang narinig ko, makahanap ka this week ng magaang paraan para magawa mo ng magaan yung mga ginagawa mo. Hindi mo daw kailangan magpakahirap, parang ganyan. So, there are alternative ways to create this without, you know, sweating yourself, okay? Empress card. Nakita ko rin dito parang napaka-charismatic mo this week. Parang napaka-magnetic mo. Parang maraming tao ang maakit sa'yo. <laughs> Parang ganyan. Kasi either nag-aayos ka, pa-parlor, uh, mani-pedi. Parang nag-aayos ka this time eh. O bagong style to. Nagpalit ka ng style siguro. Kaya napaka-magnetic mo. Maraming mga nag-draw sa'yo. Sometimes nakita ko rin ha, for other Leo dyan, mag- madali para sa'yo ang mapa-oo sila. Parang kung meron kang negotiation, kontrata, presentation, or interview, talagang magnetic ka this time, mapapa-oo sila sa'yo. Parang ganun. Okay? Empress card. The Tower card. Yes. Whatever you're creating this time, eto na yon. It will really change something in your life. Kaya ngayon, uh, do your best. And uh, hinay-hinay lang. Uh, create it in a gradual pace. Huwag mo daw mamadaliin because kitang-kita ko, kitang-kita ko rito yung tagumpay mo moving forward. Um, uh, huwag mo daw i-resist yung pagbabago. Kung meron kang mga ginagawa this time tapos nagbabago, um, iba na pala yung plano, kailangan palang ayusin to, kailangan palang ibahin yan, gawin mo lang. Kung ano yung mga changes, daanan mo lang at tumbukin mo pa rin to because it will happen for you. Okay? So, i-like mo tong video na to para ma-activate tong creation card at mabuo na yung binubuo mo. Okay? Kaya daanan mo na yung pagbabago, kung ano yung mga dapat uh, baguhin or retrofit or kumpunihin, gawin na yan para matapos na. Okay? In your divine messages, you have your commitment is being tested. Yes, kasi sabi ko lang sa inyo kanina here with the Nine of Wands, tinetest ka lang ng iyong spirit guide, ng universe, ni God, kung hanggang saan mo kayang panghawakan yung mga bagay na importante sa'yo at kung kaya mo talagang i-let go yung mga bagay na hindi na for you. Okay? Believe in the impossible. Yes, kung nahihirapan ka ngayon, natatakot, huwag ka mag-alala, yung, posi- yung imposible magiging posible na. So, huwag mo limitahan ng isip mo at ang mga maaaring maganap. Especially here, with the Four of Cups, alam ko naghihintay ka for something new to happen. Pagod na pagod na pagod ka na sa mga failures, sa mga dinasal mo na walang nangyari, sa mga pinagsumikapan mo na nauwi sa wala. Pero ngayon, may darating daw from God. Okay? Kaya don't fret, don't be lonely, huwag ka na ma-disappoint sa mga bagay na nawala na o wala ka na magagawa. Merong bagong darating, kaya be open yourself, ha, your isip and your puso sa mga bagong papasok sa life mo because this is something beautiful. Ito na yung katuparan ng hinihiling mo. Paparating na siya. Kaya maghanda ka na, Leo, okay? The Four of uh, Cups, you have the King of Wands. Yes, maging matapang ka daw this time sa pagdating ng bagay na ito. Wala kang puwang para matakot o umatras. If you have the vision, malinaw na vision sa gusto mo, uh, maging uh, C E O, maging C E O ka daw this time na talagang napakalawak ng mga vision mo sa gusto mong puntahan, sa gusto mong um, abutin.
Kapag dumating na tong blessing na to, accept mo. Humarap ka, kunin mo siya, at itry mo lang. Sabi mo, try lang natin, baka pwede na to, baka ito na yung for me. Okay? Be brave this time. Be passionate at maalab sa puso para maabot siya. Okay? Ang outcome mo yan, but first, bigyan mo na kita ng fortune cards. Una-una, not unsuccessful plans. Yes, meron pa daw unsuccessful plans. Maybe because hindi mo pa nile-let go yung dapat i-let go. At hindi mo pa na-figure out yung dapat ma-figure out. Kaya, babala ito at warning. You need to really take this seriously. Kung ano yung mga bagay na mali na dapat itama para yung plan mo maging successful na. Cracked cup, dis- dissatisfaction with life, yes. Ito yon. Dissatisfied ka na, dis, um, wala ka ng gana o talagang nadismaya ka sa maraming bagay. Kaya ngayon, may bagong darating, kaya buksan mo ang mata mo ha, para makita mo yung potensyal ng bagong pintuan at tapangan mo ang sarili mo. Another message you have, a bridge, successfully overcoming a problem. Yes, huwag ka mag-alala kung may problema ka this time, successful ang outcome niyan. Horse, short journey, meron ka daw maikling paglalakbay this week. Maaaring pupunta ka sa Kapitolyo, sa bayan, sa kabilang city. Meron kang aasikasuhin with these plans, okay? Ang outcome mo, Leo, for October twenty to twenty-six, you have, wow, the Three of Swords. Kitang-kita ko rito, you're about to be able to let go of something. Masakit ito, mahirap, pero kakayanin mo. Kaya nakita ko talaga this week, lilinisin mo yung buhay mo eh. Tatanggalin mo talaga yung pabigat, yung hindi na importante, yung wala nang saysay. Alam ko, na-attach ka na dyan, pero importante to eh. Kailangan, kailangan gawin eh. So, huwag ka mag-alala, makakapag-move on ka naman dyan agad-agad. So, pag po lumalabas kasi si Three of Swords, ito ay card of moving on. Sign na kung ano man yung mga naging dahilan ng pagkalugmok mo, mga dahilan ng pagkabagsak mo o pagka-struggle mo, makaka-move on ka rin at makaka- makakawala ka na rin sa cycle na yan. Okay? Clarify natin sa Three of Swords. Three of Swords being clarified by the Queen of Wands. Yes, ngayon, taas no, taas noo ka, build your confidence again. Ipakita mo sa kanila na yung nadurog na Leo ay babangon ngayon at mahal na mahal niya yung sarili niya. Ipapakita niya sa mga tao na hindi siya mahina, hindi siya talaga nag-fail. Ikaw ay kayang-kaya ulit lumaban sa buhay at kunin ulit yung mga bagong pangarap mo. Ngayon, be positive ha. Uh, kung meron ka natutunan sa past from all of this heartache, gamitin mo yon bilang lesson para ngayon hindi ka na magkamali ulit at hindi ka bumalik doon. Kailangan talaga confidence at tiwala sa sarili. You will go further at makakaalpas ka na sa kulungan na dinanas mo before. Moving forward and uh, changing your life for the better. Leo, ito po ang inyong October twenty to twenty-six. Sa po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. I-like mo din yung video na to to get to that moving on phase. Thank you again for watching hanggang dulo. I love you, Leo. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.